Bakal.
Hindi, bakal, bakal.
Ah, bakal.
Itong ano niyan, diecast. Aluminum yan.
Ah, aluminum.
Aluminum. Ayun, aluminum.
Ito yung
Basta mabigat siya.
Basta mabigat, hindi siya ordinary.
Kumbaga,
Hindi siya plastic talaga. Kanila yon. Di ba?
Tanggal yung kamay.
No? Sa mga nangongolekta sa mga luma, importante yan yung value dyan eh. Yung mga hindi kompleto.
Idol ko pa naman sa eh, tingnan natin.
Ayan.
Nakalagay dito ano, 2018.
Pero kalibil mo pa yan. 2018?
Ah, hindi, hindi.
Ah, hindi na.
Hindi na. Matanda ako dito.
Ah, matanda. Ito, maganda, boss. Yung maganda dyan, boss.
Magkano? 150.
Negotiable pa.
Negotiable.
May bawas pa naman. Tawaran. Oh, sagad na daw, pre.
Sagad na sa 150.
Eh, paano yung makomplete? Kulang yung daliri.
Sagad Sagad yung pagkaputol.
<laughs> Oh, doon tayo, boss. Yan, boss. Doon tayo sa antique, boss. Yan ang boss, ano. Ito, boss. Ito, boss. Yan, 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 yan. Yan ang importante dyan, ipapakita dyan. Yung mga importante dyan.
Talagang ano sa gamit.
Oh, yeah. Sabi si ate, original talaga yan.
Oo.
Oh.
Magkano naman dito?
Oh, may tawad.
Murang-mura na.
Siyempre, natatawaran pa natin. Magkano tawad mo dyan?
Last price nito, fix na ba to? Hanggang 30.
<laughs> Nahawakan mo si Tinder, si Kuya 40 pesos na, tumawad ka pa. Grabe ka naman tong.
Tinawaran pa nito ni Vlogs, oh.
Napaka-kuripot na tong vlogger na to.
Ano to?
Anong trabaho naman yan, boss? Anong trabaho naman yan?
Talagang vintage to.
Ah, anong mga gawa niya?
Kita niyo.
Anong mga purpose na?
Ano to? Pangtanggal ng ano to, mga roska.
Anong number? Anong number ba?
Number, number, ano?
Oh, number. Sukat ba? Sukat. Kaya inano ka, malinaw mata mo ngayon, para lumalabo.
Ay, ano, ito, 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 ito.
Ano number?
Yan, oh, centimeter. 8.
Oh.
8 centimeter.
Number 8, number 8 siya.
Number 8 siya.
Oh, yan. Oh, number 8. So ano pa, ano pa? Ay, ito, panglagyan tuba ba?
Ito, ito, vintage to, vintage.
Ay, tabi mo.
Ayan, pangbukas ng ano to. 13 tsaka ano, size na 16.
Ah, 16.
Magkano dito?
Wala nang customer ni ate, oh.
50, 50.
Oh, doon sa ano, tuba, tuba. Lagyan ng tuba, ah.
Lagayan ng tuba to, tuba.
Lagay ng tuba. Yan.
O, magkano dito?
Hubog.
Oo.
Ayan.
Galing Malaysia, 1979.
Pares na yan po.
Ayan o, 1979.
Pangprituhan ng itlog.
Magkano, magkano? 50. 1979.
Oh, shoutout nga pala sa ka-vlogger natin si Kambunting doon. Medyo na-late na yata, no?
Ay, ito.
<laughs> Iyan.
Kay ano, kay
Oh, yan, ka-vlogger. Ayan.
Ayan, tatlo na naman po kami dito.
So, dito naman kami sa mga ka-vlogger, collab naman kami dito. So, tutulungan natin yung mas ano pa natin para kahit papaano makapag-angat yan, makapag-abot.
Ayan, mga
Oh, yan, mga
ano, Boss Tony Vlogs.
sumabay ka na rito. Oh, yan.
Anong mga ano natin?
Vintage yan, 1979.
Oh, yan. So, talagang ikaw pina-operate ko dahil mas malinaw mata mo sa akin eh.
Malaysia. 1979, ano, Malaysia.
Oh, yan. Yung mga, yun, mga ano pa yan, talagang matagal na yun, no?
Made in Malaysia. Oh, ayan,
Buhay pa rin yun kung bakit nang kaya ganun katagal na nandyan pa rin siya? Ano naman yung sikreto niyan? Plastic ba yung bakal?
Hindi, bakal, bakal.
Ah, bakal.
Itong ano niyan, diecast. Aluminum yan.
Aluminum.
Aluminum. Ayun, aluminum.
Ito yung
Basta mabigat siya.
Oh, basta mabigat, hindi siya ordinary. Hindi siya plastic talaga. Ayun.
Magkano naman dyan, Didi Rizaldi?
50.
50, guys.
Sa mga kolektor.
Ayan.
1979 ha. O, hawakan nyo para
Pero umabol yung ano, yung ka-vlog natin, no? Umabol. <laughs> Ito kasi saan-saan kasi pumupunta eh. Ito.
Inantay kaya namin.
Oh, Kasi may mga yung mga ano natin, yung mga subscriber natin eh, masaya.
Mga kabarbers,
Pag tatlong itlog na magsama, masaya eh. Kasi masarap pag pinipirito. Ayan, sa mga ka-vlogger natin.
Vlogger natin, guys.
Dito na naman po tayo.
Oh, yan. Ito, yan. Magkano yan, boss?
Guys po natin.
Ano tawag yan, boss, sa Bisaya, boss? Para makaintindi sa mga kapwa natin Bisaya.
Ano to? Ano?
Baki.
Baki.
<laughs> Baki. Oh, baki. Ayan.
Tawag sa Bisaya ito, baki.
Oo. Ha? Bisaya, bika, baki, no?
Baki.
Oh, sa Tagalog naman. Para makaintindi sa Tagalog naman.
Palaka.
Palaka. Ayan, ang mga yan, maganda.
Kokak. Magkano?
Kokak. Magkano daw, magkano?
50 din.
50.
50.
So, ano pa yung mga boss? Ano pa yung mga boss niyan?
Ayan, dito tayo.
Ano yan, boss? Ah, sa mga bike yan, boss, ah.
Oh, sa bike to.
Sa bike ba? Sa apakan, no?
Yes, hindi, sa ano to?
Ano ba yan?
Oo nga, sa
Oh, apakan nga sa bike. Oh, pwede sa motor, no?
Sa bike ba to?
Pwede sa motor yan.
Oh, pwede sa ano?
Pwede sa bike.
Oh.
Apakan ng paa.
Ano yung handle grip?
Oh. Oh. Oh.
Alloy.
So magkano naman presyo niyan, boss?
50 lang din.
Oh, 50.
50 lang dito.
Ano pagtataka, boss? Oh, guys, bakit lahat ng in-update mo 50?
<laughs> Murang-mura lang.
Oh, mura, bagsak presyo talaga. Ang kinaganda dito sa ano kasi sa Carmen Plana kasi mga buraotan, mura talaga kumpara mo sa ibang tindahan.
Ito pa nga, Tony Vlogs, oh, 20 pesos lang, oh.
Ayun, no? Oh. Oh,
Kitang-kita na yan.
Oh.
bagay rin sa iyo yan, boss. Ano ba ginagamit mo pag gugupit?
Ano yon yung pino yung ano, dulo.
Yung mahabang supply.
Ah, pino.
Dulo. Dalawa, dalawa.
Dalawa yan ah. May pino naman ah. Hindi. Wala.
Hindi, ano.
Pampogi lang yan, no?
Pang ano to, pang lang.
Pambulsa, no? Pang araw-araw.
Pag pumunta ka ng sayawan, ito ginagamit mo suklay.
Ayan. Naghaplas ka pa ng pamada. Haplas pa ng pamada.
Di ba? Oh, di ba?
Ano ba sa Tagalog pamada?
Shampoo.
<laughs> Ayan, ayan, ayan. Saan mo gagamitin yan?
Nandito yung views eh.
Saan mo ginagamit yan, boss?
Kariton.
Mga kariton.
Kariton yan.
Sa mga kabinet, pwede rin yan, di ba? Sa kabinet, no? Para hindi na magbuhat.
Oh, pwede rin. Pag,
Pwede rin yan.
Pero hindi, pero kulang.
Pag itulak-tulak.
Pero kulang.
Oh, kailangan apat.
O, apat. Sa mga kabinet.
Pwede rin yan sa speaker. Lagay.
Ay, speaker.
Ay, yung box niya, no?
Speaker din.
Tulong mo na lang.
Para hindi mahirapan magbitbit.
So, kasi dalawa lang siya, eh, no?
Boss?
Oh, 100.
Oh, 100 dalawa, oh.
Sandaan daw guys, oh.
Akala ko naman 50, no? Ay, isang na yun. Sinimsimpuhan rin, 50 eh. Dalawa yan. 100 rin.
Oh, ganun din.
Oo, 50 ang isa.
Yung isang pares eh.
<laughs> Ang galing ng ka-vlogger ng presyo ng presyo, no?
Oh, di ba?
Hindi talaga, walang lusot, no?
Oh guys, ito
Oh, ito naman.
Yan.
Rizaldi guys, yung binablog namin, ha.
Ayan.
Twitter daw to, Twitter.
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 Oh, magkano naman?
Ikaw, nakaintindi ka ba dyan?
Oo, sa ano to yung ano to sa ano sa speaker.
Anong trabaho nun sa Twitter? Anong trabaho niyan, boss? Itanong natin sa ano. Ah, yun.
Yung sumisitsit.
Ayun.
Yung sumisip-sip.
Sumisi, ayun.
Ayun ba yun? <laughs>
Ayun, mga sounds. <laughs> Oh, dito na. Tapos na.
Oh, di ba?
Baka abutan tayo ng alas 10 dito eh.
Oh, dito muna tayo.
Oh, yun.
Ano?
<laughs> Ayan.
Magkano dito, boss?
Anong 19 yun, boss?
Ah, ito.
Anong 19?
Ano siya, Japan, oh.
Walang 19 yan, walang 19.
Made in Japan siya, yan.
In Japan guys, stapler.
Yan. Stapler, ha.
5-0, 5-0.
Oh, ito, boss, ito, boss, ito, boss.
Dito tayo sa ano, Converge.
Pinapakinggan kasi mga viewers natin, boses mo raw ang kailangan. Boses mo naman daw. Boss, ano, dito ka tumbod din sa'yo.
Nag-aabol nga ako oras. Sabi ko, oh, sige.
Sa'yo naman, oh, sige. Ano na?
Hindi, ikaw muna, ikaw
Ito, dito, boss, sa Converge.
Dos media daw yan.
Ano man yan? Sa wifi?
Ah, Wi-Fi.
Oh, sa Wi-Fi.
Wi-Fi birds ng Wi-Fi, oh.
250 to.
Isama mo yung negotiable, boss.
250.
Tawaran natin.
May ano pa, may negotiable pa to.
Tawad. May tawad, matawad.
Hanggang 250.
Kano?
Oh, hanggang 250.
250 daw guys yan.
Oh, yan.
Ah, oh yan. Alright.
Yung sa award mo, boss, pag ito, yun, ano, award mo.
Ayan, mga kabarbers ha.
Oh, yan.
Hanggang 250 ang ano, last price.
Yan. Sa award, award, award.
Okay, last price daw guys.
Oh, award, award.
Oh, to.
Award. Award.
Magkano dito, boss?
Oh, dito naman tayo.
Magkano?
Dito naman tayo.
50. Ah, sa kanya pala
Dito na tayo. Oh,
50
to.
dito naman tayo.
daw.
50.
Ayan ah, made in China naman siya.
Made in China. Yun.
Alright, 50 pesos mga kabarbers.
50. Up.
Yun. Pan-display, no?
Oh, yan.
Pan-display.
So, saan, dito, saan, dito naman tayo.
Oh, ito.
Yan. Antik, antik, antik.
Oh, Iron Man.
Ayun man.
Iron Man.
Oo
Oh, yan.
Oh, napilayan siya.
nga,
Hindi, yung mga nangongolekta talaga, may importante pa rin sa kanila yon.
nakipaglaban, natanggal yung kamay eh.
Di ba? No? Sa mga nangongolekta sa mga luma, importante yan yung value dyan eh.
Oh, yun.
Yung mga hindi kompleto.
Idol ko pa naman sa Avengers to, Iron Man.
Oo. Oh, yan.
Matagal na kasi nakikipaglaban yan. Nabalian siya.
Naabutan mo ba yan? Ay, na, <laughs> anong 90s ba yan? <laughs>
Oh, di ba?
Eh, tingnan natin.
Ayan.
Nakalagay dito ano, 2018.
2008.
Pero kalibil mo pa yan.
Ay, hindi.
2018? Ah, hindi na.
Hindi na. Matanda ako dito.
Ah, matanda.
Magkano naman din?
Ito, maganda, boss.
Tanong.
Yung maganda dyan, boss.
Magkano?
150.
150.
150.
Negotiable pa.
Yan.
May
Negotiable pa yan.
Negotiable pa to.
bawas pa naman. Tawaran. Oh, sagad na daw, pre.
Sagad na sa 150.
Eh, paano yung makomplete? Kulang yung daliri.
Sagad na nga daw kasi sagad yung pagkaputol.
<laughs> Oh, doon tayo, boss. Yan, boss. Doon tayo sa antique, boss. Yan ang boss, ano. Ito, boss. Ito, boss. Yan. Yan ang importante dyan, ipapakita dyan.
Marami tayo dito.
Yung mga importante dyan, guys.
Talagang ano sa gamit.
Oh, sabi si ate, original talaga yan.
Oh, nasunog. Oo.
Antik to.
Oh.
Antik. Magkano naman dito?
Oh, may tawad.
Oh, murang-mura na, oh.
Siyempre, natatawaran pa natin. Magkano tawad mo dyan?
Last price nito, fix na ba to? Oh, hanggang 30.
Kahit <laughs> Nahawakan mo si Tinder, si Kuya 40 pesos na, tumawad ka pa.
<laughs>
Grabe ka naman tong
Tinawaran pa nito ni Vlogs, oh.
Nihawakan pa daw eh.
napaka-kuripot na tong vlogger na to.
Kahit nasunog.
Oh. Ano to?
Anong trabaho naman yan, boss? Anong trabaho naman yan?
Talagang vintage to, kita nyo, oh.
Ah, anong mga gawa niya? Anong mga purpose na?
Gagawa niya.
Ano to?
Pantanggal ng...
Pangtanggal ng ano to, mga roska.
Anong number? Anong number, boss?
Number, ano?
Oh, number. Sukat ba? Sukat.
Hindi.
Kaya inano ka, malinaw mata mo ngayon para lumalabo.
Ah, hindi.
Ay, ano, ito.
<laughs> Anong number?
Ano, yan na.
Yan, oh, centimeter. 8.
Oh.
8 cm.
Ah, number 8,
Oh, guys, 8
Number 8
number 8 siya.
cm, oh.
siya.
Oh, yan. Oh, number 8.
Oh, yun.
8.
So ano pa, ano pa? Ay, ito, panglagyan tuba ba? Ay, tabi mo.
Ito, vintage to, vintage.
Oh, ito mga to, mga vintage to.
Ayan, pangbukas ng ano to.
Oh.
13 tsaka ano, size na 16.
Ah, 16.
Oh.
Magkano dito? Oh, 50, oh, murang-mura, oh.
Wala nang customer ni ate, oh.
50.
Oh, doon sa ano, tuba-tuba.
Oh, ito.
Lagyan ng tuba, ah.
Tapos, lagayan ng tuba to, tuba.
Hoy. Lagay ng tuba. Yan.
Yan, sa mga parahubog.
O, magkano dito?
Palahubog.
Oh.
Ah.
Palahubog. Sabi ni Tito Vlog, oh.
Ayan. Oh, ayan. <laughs>
Oh, mga palahubog.
So magkano, magkano?
<laughs> Pila man ni siya, ate?
Dabawenyos yan.
Ayan na. Nako, 50 din.
Parang gumagaya naman gumagaya naman presyo. Kanina be, 50 ngayon 50 rin siya.
Oh, siyempre,
<laughs> Magkatabi, no? Para ano?
magkatupad lang, tupad lang ba, tupad?
Ayan. So, tapos ano pa na, boss?
Oh.
50 to, mga kabarbers, ha.
Ito, boss, ano to, boss? Ito, boss, ayan, boss. Yung mga antiko din importante diyan, boss.
Ayan, napakaganda.
O saan naman, ano naman trabaho niyan, boss? Ano naman ang trabaho niyan?
Ano to, lagayan ng tissue to.
Ayun, alam na alam, ah.
Oh.
Ayun, oh.
50.
Okay.
Yan, yan maganda, 50.
50 lang.
Kwenta.
Yan, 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 yan. O sa mga tolls tayo, boss, papunta tayo doon sa mga sinasabi nila, mga hindi lahat.
Guys, oh, dami.
Ay, daanan na natin yung tolls. O ano naman yan, boss?
Nako, hindi ko alam to. Saan to?
Ano na?
Ano to? Ah, portable?
Ah, yun! Charger, charger.
Ah,
Oh, charger
Charger ng portable, yun.
charger. O, magkano naman dito, ate? Oh, yun, 100.
Magkano? 100.
Tandaan daw, guys, oh.
100.
O, 100. O.
Usa ka gatos ang presyo ani.
Isa kagatos. Dito, dito, dito naman tayo, boss.
Kare, kare, kare. Ah, kani.
Ay, saan man ginagamit yan, boss? Anong trabaho naman niya?
Dito ni nilalagay sa atong kon ba, atong hulo.
Ulo. Nagmimina, mamulawan ba sa Diwalwal, di ba?
Ah, oo.
Sabi ko sa iyo, eh.
Mamulawan, yan.
Mulawan, ginagamit sa Diwalwal, no?
Magkano ano eh?
Oh, good.
O, 200.
Oy, 200.
O, di ba? Yan. Ay, maganda, no?
Wa na ni siya tawad, ate. Ate, wa na ni tawad ni.
Pwede yan, boss. Walang tawad, walang tawad. Walang hanyo ba? Walang hanyo.
Wala na tawad.
May hanyo pa. May hanyo.
Oh, 180.
Ah, 180. Boss, may tanong ko.
180.
Maganda rin to, boss. Ay, angat mo.
Oh.
Manukan ng baki.
Oo.
Ayan, na maganda. Hindi na nagamit sa boss.
<laughs> Panghuli ba?
O, manukan baki sa sapa ba, sa bukid.
Oh, bakit daw?
Gagamitin mo yan.
Flashlight yan, flashlight.
Oo, flashlight.
Oh, yan.
Rizaldi nakikinig sa amin.
<laughs> Ayan, manuno. Oh, di ba? Oh, naka ano ni ate, oh, kapwa natin ka ano, Bisaya, oh.
Kani te, magkano man eh?
Ayan eh.
Yun, oh.
150. Grabe.
Para manunod lahat oh, mga Bisaya na manunod sa atin yung mga guys.
Dito, guys, oh.
Barato ra gyud kayo ni.
Barato. Oh, ito, antique boss.
150 kani.
Oh, ito boss.
Kani ate, unsa man pila man ni siya?
500.
500. Uy,
500.
Ka.
parang nagulat ka ng presyo, boss ah.
Pwedeng lagyan mo ng picture mo yan.
Te, kuan man ni, antik man ni siya.
Antique lagi. Oh, yan. Sino?
Ayan, oh.
Ah, si ano?
Legit na.
Oh, legit.
Oh, yan,
Ayun yan, maganda yun, boss. Ah, sige, boss. Sino yun, boss? Basahin mo, boss.
Madre Joven by Fernando Amorsolo. Yan, kilalang ano yan.
Ano, printing siya?
Ah, painting.
Painting.
Painting artist.
Anong 19, boss?
Okay, barato na te.
May may Nakabutang nga kuan.
Wala nakalagay. Ah, hindi siya, hindi talaga siya, ano.
Walang
Oh, mayroon tinulo ng bato, 19, oh.
Ayun, sa ilalim eh.
Ay, man, yan oh.
Buti pa bato, nakaintindi ng ano eh, saan yung taon eh.
1940.
Uy!
Oh, 1940.
Ayan. Anong 19, boss? Ayun, 1940 mga guys. Alright, so mga guys, ito pong ano, anong tawag nito?
Pila ni siya te?
Picture frame.
500.
500.
Yan yung binabayaran. 19 na to, album, ano ba tawag na to?
Picture frame.
Picture frame, oh, picture frame no. Sa Tagalog natin no. Ito legit na to. Legit na to tawag ba na legit to, boss? Kasi hindi ba talaga hindi na kompleto, boss.
Oh, legit to, legit.
500,
Sa likod, sa likod, sa likod.
Legit. Ayan oh, may ano pa, may pirma.
Yung yun ang ano. So gaano katagal, boss?
Yan, oh, 1940.
Ayun, 19 hanggang ngayon buhay pa pero hindi niya siya kompleto.
Ayan na mga kabarbers, ayan oh, 1940.
1940 yung picture frame. Yan yung importante yun, boss, mga ganun-ganun katagal hanggang ngayon nandito pa rin.
Amorsolo, Fernando Amorsolo.
Di ba?
Ang painting.
So ang price yan, boss, magkano?
500.
500. Guys.
Negotiable pa naman daw.
Dito na kayo. Picture frame.
Unsa man ni siya?
1940s,
Negotiable pati sa
May hanyo ba? May hanyo pa?
Sa lima
Mayroon pa. May tawad magkano?
Pwede nyo lagyan ng mga picture nyo.
Akala ko tatawad ka 500.
400.
Pwedeng pwede
Last price.
500. Alright. So ito.
Ah,
Ikaw, ito dito, boss. Ito to. Magaling kang kumanta, di ba? Pag hubog ka na, pares kayong dalawa. O na, kakanta kayong dalawa, kakanta kayong dalawa. O, di ba, hubog ka. Kakanta ka ngayon, hindi na kailangan ng chord, no?
Pila man ni siya te? 350.
350.
Ah, isang set na ni.
Ah, isang package siya. Set na.
Isang set na din eh.
So, hindi na kailangan ng, oh, hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo. Hindi na kailangan ano, wiring, no?
Yung testing sana. Magkano, magkano?
350 negotiable pa. Negotiable pa, may tawad pa no sa 350, no? Ate no?
300.
Oh, 300. So ang kinaganda na nito, hindi na magbulbol pag nalasing-lasing na hindi maano, masabit-sabit yung mga cord no. Kasi naka-Bluetooth to eh.
No? Oo.
Yan. Naka-Bluetooth to.
Wireless na siya, wireless.
Walang Oh.
Wireless, oh.
Wireless yan.
Ayan.
Wireless no, DJ, no?
So 300 negotiable pa, ah, 350 kaya pa 300. So kasama to.
Isang sito mga kabarbers ah.
Isang halaga.
Isang set.
Next, pili na po kayo.
Isang ano, kompleto pa siya, di ba?
Hindi na nakabili si yan. Pasok po kayo. Kani siya.
Ay, ito naman. Ano naman ang trabaho niyan? Ano naman ang purpose niyan?
Turbo ni, turbo.
Turbo, unsa man na? Yung ulo ng kababoy.
Eh, pwede. Ulo ng baboy diha.
Oven, ano? Convection oven.
Ayan, ah.
Ulo ng baboy kasi.
Ah, ulo ng
Kuan kanang ulo sa tao.
Pwede.
Ay, dili pwede sa
Ah, dili pwede.
So magkano ang presyo ng mga boss?
Ha?
Pila man eh presyo na ni ate?
So magkano So walang issue naman 'yan.
Wala po. Buo yan, buo.
Gumagana talaga siya.
Pala to, guys.
700 guys, kung magkano sa market yan ngayon?
700.
Mga oh, 700. Sa marketa na alam mo ba 'yon?
Guys, oh.
Ikaw ba gumagamit yan?
Ano yan, mga 1.5 yan. Pag Bago.
1.5, no? Kasi hindi, ang niluluto lagi tuyo.
<laughs> Kuan kuno ni Tony Vlog.
Ha?
Brand new kuno ni siya kuan 1.5.
1.5. Ah, dito sa Carmen Planas magkano na lang?
700.
700, murang-mura, no?
May negotiable pa, no?
Negotiable. So ikaw na naranasan mo na magluto dito?
Oh, mayroon kami nani, dako kayo.
Dako.
Oo.
Si zero na. Si, kayang-kaya na bumili ng ulo ng baboy ito, bakit?
Tawaran mo, magkano? Pag ikaw ang bibili, magkano sa tingin mo tawag babawas?
Ah. O ikaw, kung ikaw, anong tawad mo dito? Magkano presyo gusto mo?
Kani?
Oh.
Ah, kung ako'y mo tawad ani.
Oh.
Kahit mga kuan na lima kagatos pwede na.
Kaya, kaya. Kaya.
Oh, kaya daw.
Kailan man na pagdating yung sweldo mo? O, para mo na.
500.
Ano yan, sa liman.
Ay, pagdating ng sweldo niya guys, bibili mo na to. Eh, tama-tama, kailan bang celebrate yung birthday ng anak mo? Pwede ka rito guys ah. Mura-mura, balikan mo si ate.
Na may nani.
Ah, mayroon na. Ah, mayroon na pala siya.
Nana, di mo ikuan oven.
1,500.
So mga guys, so ito pag binili mo ang brand new ito mga isang oven paglulutuan mga guys ah, sa mga 1,500 mga guys. So, dito sa Carmen Planas na may bibili lang ng halaga ng 700 dito na sa Buraotan. Alright, so mga guys, so shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin. Natapos tayo dito. Salamat ha. Good morning po.
Parang sa